Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na Capricorn horoscope para sa Enero dalawampu't lima, dalawang libo at dalawampu't lima, ngayong araw ng Enero dalawampu't lima. Iniimbitahan ka ng universo na yakapin ang kilig ng pagtapak sa labas ng iyong comfort zone. Bilang isang Capricorn, ang iyong likas na ugali ay naghahanap ng kaligtasan sa pamilyaridad at kaayusan, ngunit ngayon na ang tamang panahon upang mag-explore at sumubok ng mga bagong bagay. Ang mga Capricorn ay kilala sa kanilang praktikalidad at pagiging grounded, kaya't hindi kadalasan ang pagnanais na magtangkang magsimula ng mga bagong karanasan. Ngunit ngayon, ang mga bituin ay nagsasabing oras na upang magpasya, maglakbay sa mga hindi pa natutuklasang teritoryo, at maranasan ang mga pakiramdam ng bagong simula. Maaaring mapansin mo na ang pagkakaroon ng pakiramdam ng walang kahihiyan ay nagiging susi upang mailabas ang iyong mga saloobin, at binibigyan ka nito ng lakas ng loob upang magsagawa ng mga hakbang na dati ay hindi mo inisip na magagawa mo. Hindi mo kailangang mag-atubiling ipakita ang iyong tunay na sarili at itaguyod ang iyong mga ideya ng buong tapang, dahil ito ang magbibigay daan sa mas malalim na koneksyon at mas magagandang karanasan. Ang buwan sa Sagittarius ngayon ay nagbibigay sa iyo ng lakas na maghanap ng paraan upang makalaya mula sa iyong mga routine. Ang masiglang enerhiya na dala nito ay magpaparamdam sa iyo ng matinding kagustuhan na kumawala mula sa mga nakasanayan at maglaan ng oras para sa mga hindi inaasahang pakikipag-ugnayan at pag-uusap. Maaaring mapansin mo na ang mga ordinaryong gawain ay nagiging hindi gaanong kawili-wili, kaya't ang iyong utak ay naghahanap ng mas dynamic at makulay na mga pagkakataon. Kung dati ay mas pinipili mong manatili sa iyong comfort zone, ngayon ay bibigyan ka ng pagkakataon na magbukas ng bagong pananaw at magtangkang maglatag ng mas malalim na koneksyon sa mga tao sa iyong paligid. Huwag matakot na mag-explore ng mga ideya, dahil ang bawat bagong hakbang ay nagdadala ng mga hindi inaasahang kagalakan at pagkakataon para sa pagpapalago.
Bilang Capricorn, ikaw ay may natural na kakayahan na maglaan ng oras upang pag-isipan ang iyong mga desisyon ng may malasakit at pagpaplano, ngunit sa araw na ito, ang enerhiya ng buwan ay nagsasabing makipag-ugnayan ng mas maligaya at mas bukas. Huwag matakot magbigay ng iyong mga saloobin ng may kasamahan ng kasiyahan at ligaya. Ang mga spontaneous na pag-uusap, ang mga kwento, at mga biro ay magbibigay sa iyo ng pagkakataon na magbahagi ng mga magagandang sandali sa mga tao sa iyong paligid. Tandaan, hindi lahat ng bagay ay kailangan ng sobrang seryosong pagtingin. Minsan, ang simpleng pakikisalamuha at pagbabahagi ng mga masayang kwento ay nagpapalalim ng relasyon at nakakalikha ng mas magaan na pakiramdam sa mga araw ng iyong buhay. Sa pagtanggap ng spontaneity, mapapansin mo na ang buhay ay may mas maraming kagalakan at halaga kapag ito ay niyayakap ng may pagkakaisa at kasiyahan. Hayaan mo na ang kasayahan ay dumaloy mula sa mga madaling pag-uusap at hindi inaasahang pagkikita, at gamitin ito upang makahanap ng bagong sigla at saya sa iyong araw. Habang nagpapatuloy ka sa pagninilay, alalahanin kung paanong ang pakiramdam ng walang kahihiyan ay maaaring magbukas ng bagong pananaw. Ang araw na ito ay magdadala sa iyo ng pagkakataon upang tanggapin ang mga pakiramdam ng tapang at kuryosidad, at maglaan ng oras upang maglakbay sa mga lugar na hindi mo pa nararanasan. Sa kabila ng iyong praktikal na katangian, hayaan mong ang iyong pagnanasa para sa bago at ang iyong kakayahang mag-explore ay magbigay ng bagong kulay at saya sa iyong buhay. Ang iyong pagiging grounded bilang isang Capricorn ay magbibigay sa iyo ng matibay na pundasyon upang magpatuloy at tamasahin ang mga bagong karanasan na darating. Gamitin ang iyong kakayahang maglaan ng oras upang masusing mag-isip, ngunit ihalo ito sa mga moments ng kaligayahan at excitement. Sa pagtahak sa mga bagong landas, hindi lamang matutuklasan mo ang iba't ibang aspeto ng iyong sarili, kundi pati na rin ang mga bagong posibilidad na magdadala sa iyo ng mas mataas na layunin at mas magaan na pananaw sa buhay. Bilang Capricorn, alam mo na ang bawat hakbang na ginagawa mo ay may layunin, ngunit ngayon ay panahon na para mas tamasahin ang bawat sandali ng iyong buhay, anuman ang iyong hinaharap. Huwag mag-atubiling magbukas ng iyong puso at isipan upang tanggapin ang mga bagong ideya at karanasan.
Ang bawat hakbang na gagawin mo ay magiging mahalaga, at ang masiglang enerhiya ng araw na ito ay magsisilbing gabay upang mapagtanto mo na ang buhay ay hindi palaging tungkol sa pagpaplano, kundi pati na rin sa pagtanggap ng hindi inaasahang kagalakan. Ipinagpapasalamat mo na ngayon ay may mas maraming pagkakataon upang magbigay at makakuha ng kasiyahan sa iyong buhay, at sa pagtanggap ng mga bagong tao at pananaw, maghahatid ito ng mga positibong pagbabago. Tanggapin ang lahat ng ito, at ipagdiwang ang mga kagalakan na hatid ng araw na ito. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa bawat pagkakataon na dumaan, at huwag kalimutang mag-reflect sa mga natutunan mong aral mula sa bawat pag-uusap, bawat interaksyon, at bawat hakbang na tinahak mo. Patuloy na maging bukas sa mga bagong karanasan, at ipagdiwang ang bawat bagong hakbang na magdadala sa iyo ng mas magaan at mas makulay na buhay. Tandaan, ang tunay na halaga ng buhay ay matatagpuan hindi lamang sa mga bagay na nakikita, kundi pati na rin sa mga hindi inaasahang kagalakan at pagtanggap sa mga bagong karanasan. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.